Gulong ng isang truck na low profile, two forty-five seventy nineteen point five. Tara, gawin naman natin to. Kahapon nagliwaliw tayo, ngayon trabaho na naman sa buong araw. Gloves muna tayo bago gumawa. nineteen point five mga kagulong. Isang pang lower. Lowered ba lowered? Malambot lang naman ito mga kagulong. Ito, mga ganito, kahit lang ka lang na ano, na pang jeep or pang truck na maliliit. Ganun lang kasimple yan. Malambot lang naman po yan. Punta tayo sa kabilang side. Okay na po. Itong nilalagay ko mga kagulong, ano to? Diesel. Noon gumagamit po tayo ng ng used oil. Ang kapangitan lang talaga sa used oil, masyado siyang marumi sa kamay tsaka sa paa. Hindi kamukha ng diesel, malinis siya. At hindi lang libre, magbabayad ka rin. Parang singkwenta lang, isang lit, ay isang kwenta pesos lang ang bili ko. Pero sa pagtatanggal, mas maganda ang diesel sa pam-, pampadulas. Yan din. Ayan o, simple lang o. Sa, pa-, sa pagtatanggal nito, ma-, maalwan. Yung iba talaga, sa mga eksperto, sa mga expert, simple na, simple lang din sa kanila itong mga trabaho. Pero sa mga baguhan, yung mga bagong natututo pa lang sa pagbubulkanize, ay talagang medyo hirap sila rito pag walang guide. Ito dito naman sa ilalim, ang gagawin nyo rito, iangat nyo lang po itong kabilang side para umurong po siya rito, yung pinaka-rim. Sisikwat na po tayo rito, iangat lang natin to. Ang kailangan mo, mapatapat yung sinisikwat mo rito sa butas para ma-, ano, yung pag-angat natin ng gulong, hindi siya tatama doon sa pinaka-rim. Yun, ganun lang po kasimple. Yung gulong po nito, bago. Aantayin pa po natin yung may-ari. Sabi sa akin, tanggalin muna yung gulong kasi bibili sila ng bago. Antayin na lang po natin ito.
Yung ano kasi mga kagulong, yung iba talaga, ako nung nag-uumpisa lang dito sa pagbubulkanize, nahihirapan din na po ako dyan sa mga ganyang nineteen point five, seventeen point five. Wala pong nag-guide sa akin or nagtuturo. Ang alam ko lang kung saan yung pinakamanipis na diameter, ay doon po tayo magsisikwat. Lalong-lalo na sa mga kahit ano man eh, mga four wheels, mga pantruck, pare-parehas lang po yan. Kung saan po yung pinaka-diameter niya na manipis, doon po tayo sisikwat. Ano po? Kaya ganun lang po dapat ang ating gawin para hindi po tayo mahirapan.